Kahit pogi na talaga, takbong pogi pa rin.
Opo.
<laughs> Kasi kagabi, dun sa EDSA, bus driver ako.
Sir.
Aksidente naman nakita ko, nakamotor na naman eh. Yung mga kamote ba?
Opo.
Huwag kang maging kamote ha.
Opo, opo.
Ingat lagi.
Thank you po.
Ingat. Saka sayang yung big bike mo.
Sige. Opo.
Kung gagasgasan mo, sisirain mo lang. Yun! Idol, oh. Ay, boss. Follow ko ta. Follow kita, boss. Mamaya, ha. Kailangan pag nakita mo yung J R Calera, follow back mo, ha.
Opo, sige po. Ito lang to.
Ilang C C?
six fifty po.
six fifty.
Opo.
Ilang matakaw sa ano?
twenty kilometers po per liter.
Ilan?
twenty po.
Ah, twenty kilometers per liter? Oh, matipid.
Pero ano po yan ah, wag lang traffic.
Ah, yung rekta lang, yung rekta.
Opo.
Sakto may pan-chicks.
Po.
<laughs> May pansakayan ng chicks.
Opo.
Kasi yung iba eh, <laughs> ano lang eh, di ba?
<laughs> Opo.
Pangit yung sin, naka-big bike ka tapos pang single lang eh, no? Doon sa salamin ng bus na dinadrive ko para marami makakita.
Opo. <laughs> Sige po, salamat po.